Hello po, kumusta po? Magandang araw po sa inyong lahat. Good morning, good morning po. Ayun po, medyo matagal akong hindi nakapag-upload ng videos kasi naging busy po ako dun sa aming restaurant. Meron po kaming restaurant, maliit na restaurant lang. Awa ng Diyos, meron na kaming tatlong branch. Yung restaurant po na yun ay pag-aari namin magkakapatid. Share-share po kami doon. May mga comment po sa comment section ko na hindi ko po nasasagot. Medyo naging busy po talaga ako. Turuan ko po kayo gumawa ng pizza crust na masarap, yung may gatas at saka itlog. So, ayun po. Pipilitin kong makasagot dun sa mga ibang katanungan sa comment section ko, sa comment box. Pipilitin ko pong makasagot. So, kumuha muna ako ng dalawang katanungan. Ang isa ay galing kay Ma'am Nerissa Francisco. Anong gamit niyo po na oil? At saka anong harina at yeast, anong brand? Ayan. Sasagutin ko po yun mamaya pagka tinuro ko na yung paggagawa ng crust. At galing naman po kay Sir Nicanor George Jr. Okay ang result. Sa kawali ko lang niluto, malambot. Dinagdagan ko ng flour para maganda, para magawa ko ng mas malaki. Up to 9 ang lapad. Masarap ang lasa, sabi din ng iba. Ayun, maraming salamat po, Sir George, at kay Ma'am Nerissa Francisco. Maraming salamat po sa panonood sa aking mga videos, sa aking channel. Maraming salamat po sa pag-visit. Maraming salamat din po sa mga nanonood, sa mga nanood sa aking mga videos, at maraming salamat din po sa mga nag-subscribe. Sana po ay patuloy po kayong mag-subscribe sa aking channel. Promise po mag-upload pa ako ng mga ibang kapaki-pakinabang na videos na pwede pong magamit panghanap buhay. Ayan po. Maraming salamat po. So, dito po sa gagawin natin na crust, masarap po siya, malinamnam, kasi may gatas. Ang kailangan po natin ay oil, rock salt or iodized salt. Tapos itong Alaska Evaporada ang ginagamit ko. Medyo mura to eh. Kung meron kayong yung classic, mas masarap po yun. Mag-reduce lang kayo ng konti sa salt kasi medyo maalat po yung classic ng Alaska. Pero mas sarap po yun. Ayun, yung flour po na ginagamit ko ay ano, gawa siya ng Rubina, Universal Rubina. Ang pangalan niya, ang nakatatak sa kanya ay Continental. Ano siya, I suggest po na ano, na hard wet flour po yung gamitin ninyo.
Yun po yung first class. Iba't ibang klase po kasi yan eh. Merong wet flour lang at saka yung hard wet flour. Yung first class po yung hard wet flour. Yun po yung gamitin ninyo. Pwede rin po kayo gumamit ng all-purpose flour kung gusto ninyo. Mas malambot po yon at mas maganda yung texture ng crust pagka yun ang ginamit ninyo. Ang mga kailangan po natin, mixing bowl, tsaka flour sifter. Kailangan po laging salain yung harina kasi baka merong mga objects na nandito sa loob ng harina na pwedeng makasira sa ginagawa ninyo. Ayan po, i-close up po natin yung ginagawa ko. Ano po? Kay Ma'am Nerissa Francisco, ang sinasuggest ko po na gamitin ninyo ay first class po na hard wet flour. Yun po yun. Isa rin po yun. Pwede rin po yung bread flour. Alam ko isa lang yun dito sa ano eh. Pagka pumunta kayo ng tindahan, bumili kayo, sabihin nyo yung bread flour. Ito na rin po yun ang alam ko. Yung first class flour. Ito pong flour na to ay 1 kilo po ito. So, i-measure po natin siya sa cup. Ika-cup po natin, 1 cup, 1 cup po natin. Bilangin natin kung ilang cup yung 1 kilo para doon po sa mga walang scale na walang kiluhan, magamit niyo yung cup kahit wala kayong kiluhan. Sifter muna natin. 1, 2, 3, 4. 5, 6. So 7 cups po yung 1 kilo po na flour, 7 cups po. Dapat kailangan malinis yung pinagagawa niyo palagi para dire-diretso lang yung gawa ninyo. Yung mga natatapon sa ibabaw ng table, okay lang yan kasi magagamit niyo pa rin yan. Hayaan niyo lang siya dyan.
Tulad nito, meron siyang tela ng harina. Kung ito hindi natin sinala, makakain ng tao yan. So, kailangan talaga dapat meron lagi kayong flour sifter po. 7 cups po yung harina na 1 kilo, 7 cups. Tapos, lagyan lang natin siya ng guwang sa gitna. Ito, para sa gitna natin mailagay yung mga dry ingredients. Ilagay na natin lahat. Salt po, asin, asin. Lagyan lang natin siya ng pinch. Pinch na lang po gamitin natin. Lagyan natin ng mga 3 pinch po na asin. Yan. Lagay natin yung yeast. May mga comments po sa akin na bakit daw yung asin at saka yung yeast ay pinagsasama ko ng lagay. Hindi daw umaalsa yun pag ganun. So, hindi naman po totoo. Kasi kalimitan pinagsasama-sama ko naman talaga sila lahat. Umaalsa din po siya kahit pagsabay ninyo. So, gagamit lang po tayo ng 1 tablespoon. 1 tablespoon. Tapos, po yung yeast. So, kay Ma'am Nerissa, Ma'am Nerissa, ang gamit ko po na yeast ay ito po. Eagle. Eagle po. Yan. Eagle po yung ginagamit ko. Marami rin pong klase ng yeast. Magaganda rin po yun. Tapos, itong ating white sugar. 3 tablespoon po. Tatlo. 1, 2, 3. Pwede rin po kayo gumamit ng brown sugar. Pero kung gusto niyo po na maputi yung result ng crust ninyo, gumamit po kayo ng white sugar para maputi at maganda tingnan. Ang next po na ilalagay natin ay yung egg. Pero dito po natin siya itatakal. Kasama po, gagawin po natin ng liquid ito. Isasama din po natin sa liquid. Kasama sa bilang ng liquid. Yan. Lagay natin yan. Tapos itong gatas, isasama na rin po natin. So ito po. Pagsamahin natin yung gatas at saka yung itlog para makakuha tayo ng 1 cup. Kailangan po kasi liquid ingredients ay naging 3 cups para mag-eksakto yung texture niya. So isang 1 cup ng oil, tapos 1 cup din ng egg at saka gatas. Ngayon, kulang siya, dagdagan lang natin siya ng tubig.
Tapos add pa po ng isang water, 1 cup pa. Ayan. Tapos itong oil, lagyan na po natin yung oil. Kailangan po saktong 1 cup. Tapos pag napagsama-sama na po natin sila, i-whisk po natin para matunaw natin yung mga dry ingredients. Pag natunaw na yung mga dry ingredients, pwede niyo po siyang kamayin. Okay na. Okay na po ito. Pwede niyo siyang masahin dito sa ibabaw ng masahan ninyo. Kung ano man po yung ginagamit niyo na masahan, pwede niyo po siyang ilagay dyan. Yan. Mamasahin po ng 20 minutes hanggang sa yung texture niya ay maging smooth. Continuous lang po ng mixing. Ayan. Talagang medyo maganit po talaga masahin itong ganito. Lagay po kayo ng oil. Yung oil po, ito po, pampalambot po ito ng dough para mas madali niyo po siyang mamasa. Yan. Ito po ang nagmamasa. Una po, hila, tapos hila, tapos ito po, tutulak nyo pa ilalim, hila ulit, tapos tulak pa ilalim, hila, tulak. Yan. I-repeat nyo lang po yung ginagawa nyo. Ito, hahawakan ninyo para tulak kayo ng tulak. So, yung dough, may stretch siya, may stretch ng may stretch hanggang sa ma-fold ng ma-fold. Yan.
Ang purpose po nito para lahat po ng harina na, yung harina na hilaw o yung harina na powder pa ay maging dough lahat. Ayan. Pahabain nyo na ganito. Tapos, ayan. Ayan. Yung 1 kilo, lalabas po siya ng 6 na piraso. Kung meron kayong spatula, gumamit po kayo ng spatula pang putol. Kung wala naman, kutsilyo, pwede po yun. So, ang pagkat niya ay isa, dalawa, tatlo. Tapos, kiluhin nyo po. Kung meron kayong kiluhan, kiluhin nyo po para sakto yung laki. So, ito na po. Mag-scale po siya ng 280 grams. Bibilugin naman po natin siya. Ayan. Ang pag ano po nito, ayan, hatak mo pa ilalim para masiksik yung <clears throat> loob. Pag ganyan ang hatak palagi. Ayan. Nahahatak niyo sa pailalim, tapos yung ibabaw naman kumikinis. Ayan.
Pag nakuha nyo na yung ganyang kinis na ganyan, okay na yan. Lagay nyo siya sa pan. Pwede nyo siyang i-cover ng plastic. Tapos, i-rest nyo po ng mga 30 minutes to 1 hour para po umalsa siya ng ayos. Kung wala naman, kung meron naman po kayong ano, yung cabinet na kakasya siya, pwede nyo po dun ilagay yon sa cabinet. Mas ano sa akin eh, mas maalwan sa akin gamitin yung plastic. Ano, cover ko lang siya ng plastic. Turo ko sa inyo kung paano. So, ito po yung plastic roll. Kumuha kayo ng plastic roll. Tapos, i-fold nyo. Tapos, i-fold. Tapos, i-cut nyo itong dulo. Tapos, ito. Yan, ganyan lang po. Tapos i-cover nyo siya dito. Idikit nyo yung, kasi may oil itong ano, itong pan, nilalagyan ko siya ng oil. Dapat lagyan nyo rin siya ng oil para pag umalsa siya, hindi kakapit yung dough dun sa pan na ginamit niyo, sa pinagpatungan niyo. Tapos yan, kakapit na yung ano na yan dyan sa ilalim. Kakapit yung plastic na yan kasi may oil. Ayan yung may hangin yung loob na konti. Para mas maganda yung ano niya, mas makahinga siya. Pero hindi nyo dapat siyang dapat ay kung paalsahin nyo talaga may taklob. Pag hindi nyo yan nilagyan ng taklob, ang tendency po niyan, madadry. Pag hindi nyo po nilagyan ng taklob, magda-dry po yung surface ng ano, ng crust, yung ibabaw, yung balat niya sa ibabaw. Madadry po yon. So kailangan dapat may taklob palagi.
So, ito na po, tapos na po ako sa pagsiksik ng dough. Oh, so i-rest ko na po siya. Pagka umalsa na siya, after 30 minutes or 1 hour, kasi hindi po pare-parehas yung alsa niyan eh. Depende po sa panahon. Kapag mainit, mabilis siyang umalsa. Kapag medyo malamig, ganito umuulan, medyo umuulan kasi dito sa amin, medyo matagal siya umalsa pag ganon, pagka malamig yung panahon. So, i-rest muna po natin siya, yung kung anong oras siya abutin ng pag-alsa. Tapos pag maalsa na, ituturo ko sa inyo yung paano yung pagpa-flat. Okay? Sige po, sige po. Antayin po natin. So, ayun guys, umalsa na yung dough na inaalsa natin. Na-reach niya na yung tamang sukat nung dough. Yan, so ito po. Mapapansin nyo. Yan. So, pinaalsa ko siya kanina ng 9:33 ko siya pinaalsa. Ngayon ay 11:20 na. So, talagang matagal siya bago umalsa. Kasi malamig nga yung panahon. Masahin na natin. I-flat na po natin yung gagawin nating crust. Nag-prepare na rin ako ng powder harina na tuyo para po sa pagpa-flat. Kailangan po kasi ito. So, Tapos, ang pagkuha po nito, mula pagka kinuha nyo, yan, ganyan, itaob nyo po sa ilalim yung ano, yung ibabaw. Tapos, lagyan nyo ng harina yung ibabaw. Ganito. Yan. Tapos, sa pag-flat po, galing dito sa gitna, punta sa tabi. Laging ganon. Huwag kayong manggagaling sa tabi, papunta sa gitna kasi babalik yung dough sa gitna. Merong part na makapal, merong part na manipis. Kailangan po even yung ano niya, even yung kapal niya. Walang manipis, walang masyadong makapal. Yan. Tapos, ganyan ang harina sa ibabaw, baliktad. Harina ulit sa ilalim. Harina ulit sa ibabaw. Yan. Tapos, sa pag ganito nyo po, pag ganito na siya, pag naitaob nyo na, habulin nyo ulit yung bilog nung ano, yung bilog nitong crust na ipa-flat ninyo. Kailangan ma-shape nyo ulit siya ng bilog para hindi masira yung shape. Pagka nilagay nyo sa pan, bilog pa rin. Ayan, ganyan. So, ayan. Powder. Baliktad. Powder. Powder ulit sa ibabaw. Okay. Ayan. Tapos, yung sukat po nung pan, itapat nyo po yung pan. Kung pag over na siya ng konti, ayan, pwede na siya. Pwede na yung lapad niya. Okay. Lagay na natin sa ibabaw. Ganito. Sa paglalagay po, dandahan lang kayo sa paglalagay. Side-side lang. Itong isang hand, yung isang kamay nyo, eh, pang-ipit para masiksik nyo sa tabi. Malagay nyo sa tagiliran yung ano. Yan. Ganyan. Tapos, Tapos kapain nyo kung yung ano, kapain nyo yung part na manipis. Makikita nyo naman yan eh, pag manipis yung part, medyo maitim yung ano kasi medyo naaaninag ninyo yung ano, yung pan. Pwede nyo hilahin yung part na makapal, dalhin nyo dun sa manipis. Yan. So, ito na po yun. Yan, okay na siya. Pag ganyan na, lagyan nyo ng butas para pag nagbubbles, hindi siya lumobo. Lumulobo kasi yan eh, pagka sinalang na sa oven. So, lagyan nyo ng butas. Katamtaman lang ang dami. Huwag nyo naman pakaramihan. Yan. Medyo matagal siya umalsa kasi umuulan dito sa amin ngayong araw. Pag may butas na siya, i-rest nyo lang, kahit hindi nyo na siya takluban. I-rest nyo lang ng mga 10 minutes bago nyo siya isalang doon sa oven. So, ayun po, ito na po yung finished product lahat. Yan, ito. Lapit ko po sa camera. Yan, yan po yung nagawa ko. Bali, anim na piraso po yan. Yung mga thin crust po siya. Hindi. So, ayun po. Salamat po sa inyong panonood. Salamat din po sa mga nanood sa mga videos ko. Salamat din po sa mga nag-subscribe at sana po ay patuloy po kayong manood sa mga video ko. Lagi niyo pong i-visit yung aking channel. Salamat po sa lahat. Salamat po sa inyo.